Tatawagin niya yung mama ko. Kasi parang may gumagano sa kanya. May gumagano sa kanya kasi hindi siya makagalaw.
Kaya ayaw lumilipat ng bahay eh. Kasi dito sa bahay namin wala eh.
Hindi, ngayon, basta dati namin bahay yun.
Buti nga lumipat kayo eh.
Sa amin, di ko maintindihan. Lagi may kumakalubog sa bubong.
Pusa yun.
Pusa yun.
Pusa yun.
Baka ahas naman
Pero ano, kisame, kahoy. Eh, yung bubong namin, ye, ano eh.
Yero.
Yero eh.
Hindi. Malay mo, may daga ka nakapasok.
Oo, daga.
Saan? Saan? Dati.
Yung kisame namin, di ko maintindihan eh.
Thank you po.
Sa grupo ko ha.
Tapos lagi may uungol na. Eh, eh. Tapos nakakatakot. Eh, lagi akong puyat, di ba, sa computer.
Saan ka ba? Dito ka lang?
Nakakatakot yung tuko.
Ano yun?
Ganon?
Yung pinsan namin ginagaya yun, yung bata pa siya.
Eh, yung Kuko
Oh, Coco Crunch.
Tuko, tuko. Gumagano sa kanya yung
Ano kaya may gano'n sa kwarto mo?
Ako natatakot ako yung sa ano eh. Yung, Gabi-gabi, no?
Di ba ano? Nakatingin sa'yo.
Pagdating mo,
Oh, binatukan mo. Wala, hindi na bumalik.
Takot, eh, tumakbo.
Mas nakakatakot pa naman pwesto ng computer ko, lalo na pag gabi.
Oo nga, nakakatakot.
Mm.
No?
Kasi Ako lang mag-isa doon, lahat
Nasa kwarto mo ba?
Madilim na kasi
sila tulog na nasa kwarto. Tapos di ba computer ko, ayan.
Parang hindi bata.
Ano?
Oh yeah.
Parang yung trato
Nakita na ni Crisel yung pwesto eh, oh. Nakakatakot, no?
Hindi na ako parang bata.
Bakit?
Ah!
Ano sa buding?
Meron. Oo, ba't hindi ba alam?
Bading.
Hindi niyo ba alam?
Bud- bading na lang.
Buding.
Buding?
Bakit buding?
Kasi daw meron siya dating ano, parang whiskers.
Anong whisker?
Hanggang ngayon naman meron eh.
Dito oh. Sa mukha niya.
Meron naman eh.
Yan yung guhit dito para pag ano, umihi siya.
Kay Mikey?
Oo, parang
Mas worse naman yung kay Mikey.
Yung kay Mikey kita eh.
Mikey!
Stelo. Pero wala na ngayon.
Ay, biday, biday.
Wala na yung ano, kalmat niya?
Wala na masyado.
Pero meron pa rin yung ganun.
Oo, oh, bakat pa rin.
Yung mama ko, bago ako maaksidente, ano, kasi ano yun eh, di ba, uma- umaga.
Ano, aksidente, nasagasaan ka ng pedicab?
Nasagasaan ka ba?
Jeep yun, jeep.
Jeep lang. Truck lang, truck.
Jeep.
Truck lang.
Eh di ano, di, di ba tang ano yun, alas diyes, alas diyes yun.
Truck ng basura.
Tapos, yung the day, Saturday yun na alas, mga nine, ten, ganon.
Truck ng tubig.
Friday ng, ano, Friday nung bago yun, nung hapon, na naginip siya, sumasakay daw siya sa, sumakay daw siya sa jeep.
Buhay ka pa.
Tapos yung jeep na yun, tatlo lang yung sakay. Tapos pagsakay niya daw dun sa jeep, umano daw, ah, ano,
Dalawa na lang.
Umandar.
pumunta, ah, binaba daw siya sa ospital, ang daming naka, ang daming sugatan, ganyan ganyan. Tapos sakto yung nakabundol sa akin, ano, tatlo din do yung ano, tatlo din yung sakay.
Ano yun, parang pangitain yung mga panagi panaginip.
O, naginip daw siya nung hapon.
Ba't ang dami ko napapanaginipan? Araw-araw ata may panaginip ako eh.
Sagana.
Sagana ka sa panaginip.
Hindi kasi ganito yun. Ano ba yan?
Kahit
Iba nga kasi.
Di ba yun nga yung nagsimula ako ba't na-issue kay ni Alvin?
hapon, kahit hapon ako tulog.
Oo.
Bakit?
Hindi kasi ganito yun.
Kasi yung binubuhat
Sige, kwento mo. Dali.
Ganito yun. Ano, di tumatawid ako. Walang sakay, walang kahit, walang, ay, walang dumadaan. Tapos, syempre, kahit walang dumadaan, titingin ka pa rin sa left and right. Tapos, napansin ko, nung Di ba dapat pag, pag ganun yung, pag ganun yung ano, di ba?
Kaya pala takot na takot ka tumawid eh.
Pag ganun yung sasakyan, di ba? Pag ganun. Nalagpasan ko na yon. So, dapat dun ako tumingin kasi dun, dun na manggagaling sa sasakyan.
Oo.
Tapos pagtingin ko sa kabilang side, may, s- ano, may wrong way na jeep. Di ginawa ko, huminto ako para mag-give way. Kasi ang bilis niya, eh, parang, di, huminto. Tapos huminto siya sa harapan. Sa, dito ako, huminto siya pa ganun. Sa, parang ibig sabihin niya, pinapatawid niya ako.
Oo.
Tapos tumawid ako, siguro nakalahati ko na yung jeep, bigla siyang umandar.
Sira ulo.
Tanga.
Tapos ano, parang, parang ano, inaisip pa nila na bigla-bigla akong tumawid. Yun. Yun yung inaano nila, in- ini-insist nung driver.
Yun yung kwentong bedista.
Pero ano pinagbayad niyo? Tu- lumipad ka ba?
Wala, kasi ka ako, alam mo ba, nakaka-bad trip sa Nova Gen, eh di ano, di iyak-iyak na ako, na, naka-wheelchair na ako, ganyan-ganyan. Tapos ano, tas, sa likod.
Saan ka tinamaan?
Masakit.
Oo, sakit.
<laughs>
Try natin.
Tapos ano, tapos edi, dinala na ako sa Nova Gen. Hindi ka nila aasikaso, hindi ka nila i-x-ray hanggat walang bayad. So, kaya nagtataka ako, sabi ko, bakit ano, bakit, bakit, bakit kaya, ba't kaya ang
Tingyan. Para sa ano, sa General Hospital.
Ginawa
tagal-tagal?
Ano ba?
Wala namang pasyente, wala namang ano.
Hindi siya nag-iipit.
Tapos, nung nalaman ko pag uwi ko, nagbibilang pa daw kasi ng barya yung driver.
Tara lang.
Kaya ang ginawa ni kuya, nagbigay na lang siya. Kasi alam nga, kahit pa naman niyang pilitin niya yung driver na magbayad, eh di hindi naman ako maasikaso,
Oh, eh paano yun? Bibilang.
Yung driver matanda na.
nagbibilang pa siya ng barya.
Pero
Ano, nasa
Baliw, baliw yung driver,
nagbayad pa rin yung driver.
thirties, forties.
baliw.
Hindi, tapos hindi, hindi pinabayaan na ni Papang umuwi.
Ba't ganun? Ba't?
Ewan ko sa tatay
Saka
Konsensya na lang
ko.
siguro kung nangyari yun, yari yun.
yun. Konsensya na yung lalaki.
Takte, yung ate ko nga lang mahimatay eh. Dinala ba naman sa police, police station? <laughs> O, kasi nasa bus daw siya.
Bakit? Ba't nahimatay?
Eh, kasi weak talaga yung katawan ng kapatid ko. Lagi siya nahimatay.
Ah.
Nahimatay daw siya. Nahimatay sa bus. Hindi ko yun alam ah.
Mm.
Nakaraan na yung two days. Saka ko lang nalaman nahimatay pala siya. Kasi hindi kami nagkikita nun eh.
Tapos?
Tulog ako pagdating pa yun.
Tapos?
Tapos ano, na, naka, nakaganon daw kasi siya, yung nakaganon sa bus. Tapos yung bag niya, hawak-hawak niya.
Grabe, delikado pala. Oh.
Hawak-hawak niya. Basta na, eh, gutom daw siya nun.
Sa F E siguro yun.
Parang bigla na lang daw niya naramdaman na, wala, parang wala siya naramdaman bigla. Pagising niya, nasa ospital na siya. <laughs> Nangyari ganito, binihinad, binaba daw siya ng mga driver, lahat ng mga tao dun sa may police station. Doon siya binaba. Tapos, eh may, hindi ko alam.
Ba't sa police station?
Tapos buti na lang, buti na lang may nurse na lalaki.
Siguro yung nataranta na rin.
Ay, <laughs> kasi siya, lalaki yon nurse.
Mm.
Tapos dinala siya sa Capitol Medical Center. Tapos yun, eh yung daddy ko, nasa ano pa, nasa clinic pa siya, nagpapa, ayun tusok, acupuncture pa siya.
Oh.
Yun, tapos lahat talaga daw ng traffic dinaanan nila. Siya yung nag-drive, eh di ba pilay siya?
Mm.
Inagaw niya yung manibela <laughs> sa driver namin. Siya yung nag-drive. Lahat daw, lahat daw ata ng mga sasakyan, nagkaka-traffic-traffic na. Kasi eh, talagang sinasalubong niya na. Si Kabado siya, akala niya namatay na yung kapatid ko. <laughs> Kasi yun daw yung pagkakasabi, namatay.
Oh. Grabe.
Ay, ban, baka hinimatay, parang something.
Oy, oo, yun.
Ah, hindi matay na matay.
Nahimatay, namatay. Yun yung pagkarinig niya. Eh, syempre, pagpunta niya talaga doon, yun. Nakita niya yung ate ko, putlang-putla daw. Tapos yung nakita niya, yung ate ko, yung bag ng ate ko, talagang kapit-kapit na pang gano'n. <laughs> Hindi mo lang, hindi mo lang yan na ano. Buti nga, lapit niya yun.
Bakit naman niya?
Kasi kung hindi, nanakawan na siya.
Nakawa na siya.
Hanggang doon, nagising daw siya, nakaganon pa din.
Grabe.
Kaya yun, after may tatawanan din siya kasi nga yung bag niya, hindi niya, hindi niya maalis sa katawan niya. Nakaganon lang talaga siya.
Akala nila yung patay.
Oo, oh, mambaliw eh.
Eh, bakit sa police station? Ano ba yun? Eh di, eh di kung may sakit siyang malala, eh di na ano na siya dun.
Kasi siguro yun yung pinakamalapit.
Patay na siya.
Ah, police station daw talaga siya unang binaba.
Kukulong ba siya dun?
Tapos yung sa Capitol na dinala.
Tingnan.
Kasi nagpasalamat si daddy dun sa nurse na lalaki. Sabi ng daddy ko, ihahatid ka na na.
Eh.
Sabi, hindi po sir, trabaho ko po kasi yan. Eh, kaya ganyan.
Wow, bait.
Si yung nurse, pasahero.
Oo, pasahero din.
Ah, ang galing naman.
Nice, bait, bait, bait.
Tapos may isa pang tumanda. Ay, may isa pang tumanda.
Ah,
<laughs> May isa pang matanda na babae.
Tumanda.
tama na gagawin niya.
Tawa.
Biglaan. <laughs> Biglaan.
Bigla akong tumanda.
Kanina bata pa eh.
Oo, oh, bata pa kasama. Ngayon ngayon, matanda na.
Pero, tapos bigla tumanda.
Yung may isa daw matanda na babae. Tulungan din sila. Yun yung nagpa... <laughs> Yun yung bahay ng taxi, yung unang Capitol. Yun.
Oh?
Yun. Tapos nung papunta na siya ng Hong Kong, kasi domestic helper ata. Yun, nagkita ulit sila ng kapatid ko tsaka yung daddy ko. Yun, pero salamatan.
Yes!
Hmm. Ay, sarap.
Kasi sabi natin, uy,
five thousand.
Naalala ko tuloy sa mental.
five thousand.
Kasi nung una, <laughs> tinanong ko siya kung ilang taon na siya. Una, sixty-three. Tapos maya-maya, tinanong naman siya nila, ano, nila Melanie. thirty-three. <laughs> Tapos mamaya, mamaya, sixteen.
forty-three.
Tapos sabi namin, eh ano, kuya, sabi niyo po kanina, sixty-three. Kanina, sixty-three ako. <laughs> Ate ko. Hindi na kami nagsalita eh.
Pero may iba doon na matino kausap.
oo, meron.
Nag-English pa nga yung iba dun eh.
Meron pa nga natatawa ako, yung maliit na lalaki na ano,
Pero yun ang gulo eh.
Sayaw na sayaw.
Alaga ni Janet.
ha?
Alaga ni Janet.
Oo, yun, yung ano, yung nagbibigay ng bulaklak. Naalala mo yun, Sel?
Mm.
Nagbibigay ng, ng bulaklak.
Sa amin, sa akin, di ako pinapansin
Naalala mo pumunta tayo ng mga Den?
Yata yun
Di
eh.
eh.
Katabi ko magkabilaan
ba dinala pa tayong ano, Angel?
Kay Cortez
tayo dyan eh.
Naalala mo tayo tayong Angel tsaka ano, Mama
yata yun ah.
Wala ka dyan.
Mary.
Oo, tapos ah, ha?
Ang kulit ni Kenneth eh. <laughs> Ni Cortez, ang kulit.
Ah?
Oo, yung ano
Bakit?
Akbay-akbay niya pa yung ano,
niya, yung
Pula ko lang.
yung, yung alaga niya.
alaga niya. Hindi ako nabigyan nun eh kasi ano ko eh, committee.
Wala ko sa baliw. Nasa dulo ko. Ah.
Oh?
Sa akin, magkabilaan ka.
Pero masaya, masaya kasama.
Yung sa akin, di ako pinapansin eh, bad trip.
Sila Iris niyayaya pa ng inuman yung kanina.
Pero meron doon na iba na ano eh, yun, yung kapartner nila,
Wala, bastos.
Tuntua ka, Jeff ah.
tahimik.
Puro mga bastos eh.
Oo!
Doon
Jeff, tuwan-tuwa
Sa akin,
tahimik na nakaganyan lang
ka ah.
Gobs!
oh. Parang wala lang.
kinakausap ko siya, hindi ako tinitignan. Bastos. <laughs> Bastos eh.
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Wala, pinapabayaan ko na lang siya.
Buti na lang hindi mo ginalaw. Kasi kung ginalaw, baka mamaya ginanong ka na nun, diba? Baliw yun eh.
Di yun, paking ko siya.
Sabi nga, baka bawal nga mag-fishing dun, di ba?
<laughs> Marami naman dun eh, yung yung mga iba, yun na lang yung kinakausap ko, yung pinapansin ako.
Pero kapit tayo yung mga ano yun.
Eh siya kasi hindi niya ako pinapansin.
Ten daw.
As in dead ma. Talagang, kuya, sa agad, nginingitian niya lang ako, at sa agad niya, kaya ganun siya. Ano ba yan?
Gaya-gaya, Mariel ah.
Nakakainis.
Mariel, gaya-gaya.
<laughs> Tapos yung iba na lang kinakausap ko, yung mga pasyente nila, ano nila, Melanie, gano'n na lang.
Na ano eh, boring eh.
Minsan, may iba nga doon humihingi ng ballpen tsaka papel eh.
Bakit?
Sulatan daw nila yung ano nila, mga kamag-anak.
Mga magulang.
Kasi hindi daw sila sinusundo. Tapos alam, na, alam mo, di ba wala silang mga unan, wala silang kumot, wala silang higaan.
As in, alam mo nung pumasok kami,
Sahig lang yung
Sahig lang.
O, halo-halo sila dun lahat.
pumasok nga kami ng mga den, pumasok kami ng den tuloy, nung ano nila, nung kulungan nila, kawawa talaga kasi, nangangamoy talaga, no.
Tapos ang dami nilang ano, galis.
Nilinis na lahat-lahat yun sabi, pero sumisingaw pa rin yung panghi
Galis, grabe.
Tsaka yung pangalawang pagpunta ko doon, ano lang yun eh, hindi sila naligo, pinulbusan lang.
talaga. Oo.
Hindi syempre yung amoy nila, di ba?
Ang saya naman nun.
Pinulbusan lang.
Sisingaw pa rin yun. Sisingaw pa rin. Grabe.
Best way.
Pero di ba merong private?
Yung isang part